Well, uh, very clear naman yung stand namin, no, sa Senado. Kami lahat, twenty-four kami, no. Uh, kami nagkakaisa, natutulan yung uh, uh, pagpatuloy nung uh, ginagawa nila ngayon na, na People's Initiative. Dahil ito ay hindi totoong People's Initiative, kundi ating uh, na, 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 natumbok na natin doon na, na we, we were able to find out through that hearing na ginawa natin na uh, kahap, kahapon, the other day. The other day, o kahapon, kahapon pala. Oh, the other day, the other day na hearing, natumbok natin na indeed, uh, ang nasa likuran talaga nitong uh, uh, P I na ito ay uh, ang, uh, kung, ang uh, lower house. Sa pamumuno ng ating uh, speaker. Sinabi, klaro, sinabi nung uh, uh, nagki-claim na sila daw nag-initiate, yung uh, taga-pirma, no? Yung pirma. Uh, inamin naman niya talaga doon. At tahasan niyang inamin na totoo talaga.